Gemini kasama ang Sagittarius. Ang kombinasyong ito ay agad na namagnet tulad ng yin at yang. Tatamasahin nila ang kasiyahan ng isip ng isa't isa. Ang Gemini ay kumakatawan sa mas mababang isip at ang Sagittarius ay kumakatawan sa mas mataas na isip. Pareho silang nag-enjoy sa paglalakbay at pakikipag-usap. Ang Sagittarius ay may posibilidad na maging mas intelektual. Ang Gemini ay mas interpersonal. Napaka-independent nilang dalawa. Sinasabi nila kung ano ang iniisip nila at gusto ng espasyo. Gayunpaman, binibigyan nila ang kanilang mga pakikipag-away sa sexual na paraan, kaya ang make-up na pakikipagtalik ay maaaring patuloy silang bumalik para sa higit pa.
Sa Absolutely Psychic, maaari mong tanungin ang aming maaasahan at tumpak na mga psychic reader ng anuman mula sa pag-ibig hanggang sa karera o anumang nasa pagitan. Ang bawat tawag ay confidential, kaya maaari kang makakuha ng malalim at tumpak na mga insight 24 paghahati 7. Hayaang akayin ka ng aming mga psychic sa liwanag. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bisitahin ang absolutelypsychic.com.